Po ako sa Poong Maykapal dahil binigyan niya po ako ng lakas ng loob upang humarap po sa inyong harapan. Ako po si Robbie Ong, 33 taong gulang. Isa po ako sa bata na tumatakbo konsehal sa ating distrito. Ako po ay nakapagtapos ng pag-aaral sa Centro Escolar University sa lungsod po ng Maynila sa kursong management. At ngayon po, ako po ay isang negosyante na nagnanais po na makapagserbisyo sa inyo. Sa katunayan po, meron ako sariling fire truck at sariling ambulansya po na ngayon pa lang po ay nagseserbisyo na. Di lamang po sa ating distrito, kundi kung saan po meron nangangailangan. Prioridad ko po ang healthcare. Makagawa po ng satellite dialysis center na libre. At karagdagan po benepisyo para sa ating mga lolo at lola. At gumawa po ng ordinansa na magbebenepisyo po ang ating Batang Maynila. At nais ko rin po sanang maibalik ang nawala pong serbisyo, ay nawala po si Abel Biseo, yung Rescue 911 po. At nais ko rin po sanang panatilihin ligtas ang seguridad ng lungsod ng Maynila, lalong-lalo na po sa ating distrito. Alam naman po natin na tumataas ang kriminalidad at nagkalat ang illegal na droga, na kung saan ang illegal na droga ang siyang ating tututukan. Isa po ang mga drug lord po, ang mga sumisira po sa buhay ng bawat miyembro ng ating pamilya. Isa po, sila po ang aking tututukan. Mahalaga po sa akin ang kaligtasan nyo, kaya po yung mga tulongges po sa kalsada, yung mga gago po dyan, ako na po ang bahala sa kanila. Nais ko rin po sanang panatilihin ligtas ang seguridad sa lungsod ng Maynila. Sa ganong pamamaraan po, ay mahihikayat po natin ang mga negosyante at ang mga investor na makapagtayo po sila ng negosyo sa lungsod ng Maynila. At sa ganong pamamaraan po ay maitataas natin ang antas ng pamumuhay at makakapagbigay po tayo ng patas sa pagkakataon para sa lahat. Patas sa pagkakataon para makapagtrabaho pa po ang mga lola at lola natin na may kakayanan pa po, ang mga PWD po, solo parent, at lalong-lalo na po ang Batang Maynila.
Ako po si Robbie Ong. Ay mataas po ang pagtingin ko sa Batang Maynila. Ako po ay naniniwala po sa atin na sa darating po na Mayo 12, tayo po ay boboto ng tama. Hindi po tayo magpapasilaw sa AKAP, AICS, TUPAD, JO na pinapakalat po nila. Naniniwala po tayo po, mga Batang Maynila, hindi po tayo mukhang pera. Tatapusin na po natin ang mga lumang politika sa lungsod ng Maynila. Ako po muli si Robbie Ong. Ay naniniwala po ako sa kapwa ko papasukin ko. Ay dalawang prinsipyo lamang po ang aking hindi po dapat kakalimutan. Ayan po ang hindi pagtalikod sa obligasyon at pagharap sa kahit anong responsibilidad na aking haharapin. Kung gusto niyo po ng aksyon, Robbie Ong lang po sa eleksyon. Maraming maraming salamat po!
Maraming maraming salamat po muli. Huwag naman po natin kalilimutan sa ating